Magandang araw. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ryan. 29 ang edad at may taas na 5'7". Moreno at medyo batak ang pangangatawan. 4 na taon na kaming kasal ng misis kong si Olivia. May isa na rin kaming anak at ito ay 3 years old na sa ngayon. Maganda naman si misis. Maputi at sakto lang ang taas. 26 years old na siya. Hindi naman siya ganon ka-chubby kahit na meron na kaming anak. Matagal na rin siyang nagtatrabaho sa call center at graveyard shift palagi. Madalas ay hindi kami magpang-abot na dalawa. Kaya iyon marahil ang dahilan kung bakit natutuon ang pansin ko sa iba't ibang mga babae. Aaminin ko, hindi ako perpektong asawa dahil na rin sa dami ng kasalanan kong nagawa kay Mrs. Swerte ko na lang rin dahil sa dami ng aking naging babae ay wala pang nalalaman si Mrs. Marahil ay dahil hindi ko naman sila sineseryoso. Ngunit may isang babaeng darating sa buhay ko na akala ko'y magiging sanhi ng pagkasira ng buhay naming mag-asawa dahil talagang nahumaling ako dito. Itago na lang natin siya sa pangalang Lani. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari 4 na taon na rin ang nakakalipas. Ito ay ang maiksing istorya namin ni Lani na nakilala ko sa isang networking seminar. Nasa edad na 39 na siya. 5'4" ang taas. Maganda ang katawan at kayumanggi ang kulay. Nakahapit na maong siya nun at puting t-shirt siya nang lumapit at magpakilala sa akin. Sa simula pa lang na makita ko siya ay nagkaroon na ako ng interes na kaibiganin siya. "Hi, ako nga pala si Lani," pagpapakilala nito. "Ako naman si Ryan," sabi ko. Nagkaroon kami ng konting kwentuhan at doon ko nalaman na may asawa na rin pala siya at dalawang anak. Dalawang lalaki at parehas ng binata. 10 taon ang agwat namin. Pero dahil sa may pagkamasayahin niya ay mukhang kaedad ko lamang siya. Maganda siya, sa isip-isip ko. Hindi rin nakalampas sa paningin ko ang makurbang balakang na meron siya at makinis na balat na talagang takaw pansin kahit may edad na to.
Napakalambot ng palad niya nang makipag-shake hands ako sa kanya. At may kung anong idea agad ang lumitaw sa aking isipan. Simula noon, ay halos gabi-gabi na na nagkikita kami, kasama ang iba pang mga bagong kaibigan. Masarap siyang kausap at palangiti pa. In short, naging magkaibigan kami ni Lani. Nakilala ko rin si Daniel, ang mister niya. Isang retired na sundalo nang sunduin siya nung gabing yun. Mahigit 15 taon pala ang agwat nilang dalawa ng kanyang mister. Naisip ko na sa edad niyang yun, mukhang hindi na nito kayang ibigay ng sapat ang pangangailangan ni Lani sa kama. Hindi tulad ko, na nasa kalakasan pa. Akala ko pa nga noong una ko itong makita, ay tatay niya ito. Hindi ko kasi talaga sukat akalain na ito pala ang asawa niya. Dahil doon, ay lalo akong nagka-interes kay Lani. Dahil alam kong tiyak na naghahanap ito ng lalaki na higit na magbibigay ng aliw sa kanya. Nag-isip ako ng plano para magkaroon ng pagkakataon sa kanya. Isang Sabado, nagkaroon kami ng team building at doon ay mas napalapit siya sa akin. Kadalasan na sa akin siya tumatabi kahit na may ibang mga lalaki doon na kagrupo namin. Pinapatawa ko daw kasi siya palagi. Siyempre, dahil kailangan kong mahuli ang kiliti niya. Ganun kasi talaga kapag may ibang interes na iniisip. May mga times na pahampas-hampas na siya sa braso ko at konting kurot pa sa tagiliran habang nakikipagbiruan. Kumakagat na sa isip ko. Kahit may edad na si Lani, ay napaka-hot pa rin niya. Sexy siya at magandang magdala ng damit. Maging ang ibang naging kaibigan namin ay narinig kong tungkol sa kanya ang mga pinag-uusapan. Tumindi pa lalo ang lihim na pagtingin ko para sa kanya. Gustong gusto ko yung mga hapit niyang t-shirt dahil bagay na bagay sa kanya. Pero sa isip ko, hindi aabot sa ganitong edad si Lani nang hindi niya napapansin na may gusto ang isang lalaki sa babae. O baka naman sinasadya niya rin akong akitin dahil na rin sa kakulangan niya sa mister niya. Bahala na. Basta gusto ko, makatabi siya sa kama.
Madalas na ganito ang tumatakbo sa isip ko kapag kasama siya. Hoy Ryan, bakit nakatanga ka pa dyan? Halika na, sabay na tayong mag-lunch. Punta tayo sa Jollibee. Nagulat pa ako sa pagtapik niya sa balikat ko. Halos magkalapit na pala ang mga mukha namin. Nasimoy ko ang kakaibang bango niya. Napasulyap din ako sa neckline ng damit niya dahil medyo nakayuko siya nang gulatin ako. Kinabukasan, naisipan kong magpunta sa bahay nila. Nagulat siya sa pagsulpot ko roon at medyo nag-aalangan nung unang patuluyin pa ako dahil sa manipis na duster lamang ang suot niya. Palibhasa ay nasa bahay lang, kaya marahil ay ganito ang suot niya, na karaniwang suot naman ng mga may bahay. Mukhang bagong ligo si Lani nang dumating ako dahil basa pa ang buhok nito. Litaw ang payat, ngunit well-toned niyang braso at amoy na amoy ang kakaibang aroma. Maigsi ang duster kaya't ngayon ko lamang napagmasdang mabuti ang mga legs niya. Long-legged at makinis to. Hindi maiwasang maglaro sa isip ko ang kung ano-ano dahil sa ayos niya. Pinatuloy niya ako at naupo naman ako sa may sofa. Lumingaling nga ako sa may paligid ng bahay nila at pinapakiramdaman ko ang asawa niya kung nandoon. O Ryan, bakit nga pala napasyal ka? Tanong niya. Kukunin ko sana yung ibang notes na nasa iyo para mapag-aralan ko ngayong gabi. Sagot ko naman. Yan ang naisip ko nang ialibay kagabi pa. Pero ang totoo nun ay gusto ko lamang siyang makita at naghahanap ako ng paraan para mas lalong mapalapit pa sa kanya. Tumalikod siya upang kunin ang notebook na nakalapag lang sa di kalayuan at iniabot sa akin. Pinapasok niya ako kaagad. Nasaan pala si Sir Daniel? Tanong ko. Kaalis lang at nag-iyang uminom ang mga kumpare niya dahil birthday daw ngayon. Gabi nang uwi nun, dagdag niya. Lihim akong napangiti. Parang biglang lumakas ang loob ko. Nag-alok siya ng kape pero magpapakulo muna daw siya ng tubig. Kaya't minabuti kong sundan siya sa kitchen. Lumapit ako ng paunti-unti habang pinagmamasdan ko ang buong kabahayan. Malaki ang bahay nila at kumpleto na ang mga gamit. Moderno na din ang disenyo ng loob. Medyo nakatagilid si Lani at hindi niya namamalayan na pinagmamasdan ko siyang mabuti. Napapansin ko napapansin rin niya ang mga kilos ko.
Nagpatuloy siya sa pagkukwento tungkol sa mga ginawa namin sa team building. Pero pansin kong malikot ang mga mata niya. Ramdam ko ang tensyon sa pagitan naming dalawa at alam kong bago ako lumabas ng bahay ay magkakasala kami dahil na rin sa mga nauna kong karanasan noon. "Ryan, heto ng kape mo. Medyo mainit ha," sabi niya. Lumapit siya sa akin at iniabot ang kape. Sa hindi sinasadya, ay nahawakan ko ang kamay niya. Napakakinis talaga ng kutis niya. Para akong nakuryente. Siya naman ay mapang-akit na ngumiti lang sa akin. Napatigil ako sandali at parang tangang tumitig sa kanya. Hindi ko na maiwasang tingnan siya ng makahulugan dahil sa sitwasyon namin. Ngayon ay sobra ng lakas ng tibok ng puso ko. Tinikman ko ang kape at ibinaba sa lamesa. Siya naman ang nahuli kong sumalyap sa akin. Akma na sana siyang tatalikod, nang ako naman ang makahuli sa kanya. Sanay na ako sa ganitong tagpo, kaya hindi na ako nagdalawang isip pa. "Lani," tinawag ko siya. Yun lang. At lakas loob kong sinuyo siya sa labi. Halatang nabigla si Lani at nagmistulang tuod na hindi makagalaw. Kinakabahan man ay hindi naman ako nagpatinag. Wala nang atrasan ng sandaling yun. Bahala na. Sigaw ko sa sarili ko. Ilang segundo. Nagmatauhan siya at agad niyang inilayo ang mukha sa akin. At akmang lalayo, ngunit naging alisto ang yakap ko sa bewang niya. Mahigpit ang pagkakaayos ko o pagkakayapos ko sa kanya, dahilan para mapalapit kami ng husto sa isa't isa. Bigla niyang iniharang ang dalawang braso upang itulak sana ako palayo. Ngunit sa pakiwari ko ay wala siyang ganoong lakas na gawin to. Siguro'y nananaig pa ang konting katinuan sa kanya. Ngunit patuloy ko siyang nilambing ng halik hanggang sa tuluyang nagbago ang simoy ng hangin. Ang kaninang nakaharang na braso ay unti-unting yumakap sa akin. Wala na akong pakialam sa sitwasyon namin kahit parehong may asawa. At lalong wala akong pakialam kahit sundalo pa ang asawa niya. Basta ang alam ko lang ng mga oras na yun ay may pangangailangan kami at handa akong tumugon dito. Wala na akong hangad ngayon kundi ang magpakalunod kasama si Lani. Sa wakas ay maisasakatuparan ko na rin ang matagal ko nang ninanais.
Nakakabaliw ang mga reaksyon ng isang misis na lubhang sabik at napabayaan. Palibhasa'y may edad na ang retiradong sundalo, kaya marahil hindi na nito kaya pang bigyan ng sapat na aliw ang magandang may bahay. Iba ang gigil ng misis na to. Halatang ilang taon nang naghihintay sa aking pagdating sa buhay niya. Alam ko namang mangyayari din to. It's just a matter of time. Isang misis na kulang sa atensyon at hindi na kayang ibigay ng asawa ang kasiyahan. Alam kong naghahanap si Lani ng katulad ko. Yun nga lang ay hindi niya magawa dahil sa maraming kadahilanan at nakatali na rin siya habang buhay. Kaya naman siguro mas ginusto na lang niyang magkasala kaysa iwanan ng asawa upang hanapin sana ang sarili sa iba. Maya-maya, tinulak niya ako. Ila-lock lang pala niya ang pintuan. Hinila niya ako sa braso ko. Pagkasara ng pinto, hinawakan niya ang sentro ng pantalon ko at agad yung kinalas. Wala nang kaartihan ang mga kinikilos niya. Agad kaming lumampas sa aming limitasyon bilang may asawa na. Ang pangangailangan ng isa't isa ay hinanap namin sa isa't isa. Halos himatayin ang magandang misis nang tuluyang ibukas nito ang mga binti para magparaya. Para kaming bagong kasal na gigil na gigil sa nakaw na sandali, hanggang sa tuluyang matauhan kami. Wala kaming imikan pagkatapos. Bumangon siya. Nagmasid lang ako habang nagbibihis siya at sa wari ko'y wala siyang bakas ng anumang pagsisisi sa namagitan sa amin. Ngumiti siya ng matipid hanggang sa siya ang unang nagsalita. Sandali lang, Ryan, at iulit ko ulit sa microwave ang natirang kape mo. Lumamig na pala, wika niya. Ako naman ay tumango lang. Nagtungo siya sa kusina at pinainit ang kape. Narinig ko pa ang pagpasok niya sa banyo. Nakaupo lang ako habang nagbubuo ng mga plano para sa mga araw o buwan na darating pa para sa bago kong kapartner. Ilang minuto lang ay bumalik na rin siya na dala ang kape. Tumabi siya sa akin at tinuloy namin ang naputol na kwentuhan habang umiinom kami ng kape. Hindi na ako makakasama sa mga meetings, Ryan. Sorry ah, pinagbigyan ko lang kasi yung pinsan ko eh. Pero hindi talaga para sa akin yun. Kaya siguro ito na rin yung huli nating pagkikita. Hindi ako nakapagsalita kaagad. Bigla akong nalungkot sa sinabi niya.
Wala na nga kasing dahilan para magkita kami gabi-gabi at maipagpatuloy ang nasimulan naming bawal na relasyon. Naging tahimik sandali ang kabahayan. Walang umiimik sa amin. Nakakabinging mga segundo ang lumipas. Bumuntong hininga siya ng napakalalim at nagsalita. Sa kalagayan natin na parehong may pamilya, dapat alam natin kung kailan tayo dapat tumigil sa paglalaro. Kaya naman, hanggang ngayon na lang to, Ryan. It's not fair sa mga asawa natin kung magpapatuloy pa. Mahal ko naman ang asawa ko. At ikaw, alam ko mahal mo rin naman ang asawa mo. Siguro, dala lang din to ng pangangailangan. Kaya tama na ang minsan. At ngayon nga, lalong naging matindi yung dahilan ko upang tumigil na matapos yung nangyari sa atin kanina. Nakatingin lang ako sa kanya na may halong lungkot. Wala akong masabi, kundi mapatango na lamang. Wala naman akong magagawa. Inakala ko na kapareho siya ng ibang babae na magiging partner ko pagdating sa ganitong bagay. Yun kasi ang gusto ko sanang mangyari dahil talaga namang nagugustuhan ko siya. Nakatitig lang siya sa akin noon habang patuloy sa pagsasalita. Pero dahil sa ito na ang huli, ay gusto kong pagbigyan naman ng sarili ko, Ryan. Matagal na akong nangungulila dahil may edad na si Daniel. Babae lang din naman ako eh. At may pangangailangan ako. Tara sa taas para makapag-shower muna. Tapos doon na tayo sa kwarto. Sa'yo ako ngayon, Ryan. Buong maghapon. Wika niya. Ayun nga ang nangyari. Muli kaming nagtabi sa kama ni Lani. Sinulit namin ang huling sandali na magkasama kaming dalawa. Matapos nun, ay umuwi na rin ako bago pa dumating ang mister niya. Nagpaalam kami sa isa't isa at kahit papaano'y nawala ang lungkot na nararamdaman ko kanina. Isa na rin siguro itong sign na tama na rin ang pangloloko ko kay Mrs. Na tama na ang pambababae. Sa ilang araw na lumipas, hanggang sa maging linggo at buwan, hindi na nga kami nagkita pang muli ni Lani. Ngunit ang mga alaala niya ay mananatiling nakatatak sa aking isipan. Sa nakinig ng aking istorya.